Magandang hapon po sa inyo. Kumusta po?
Sir, pwede po sa interview mo, sir, na wag na lang i-mention yung pangalan.
Promise, hindi pa mention. Kasi po, sabi niyo nandun kayo sa accommodation bago masawi o mamatay si Jovelyn. Ano po yung makaganapan na inyo pong napag-alaman o nakita kung meron man doon po sa accommodation?
Sir, linawin. Before po ako umalis po, sir, kasi pinapunta na po ako sa Riyadh, sir. Kasi po, expire na po yung ikama ko at saka yung visa ko, sir. Kailangan ko na pong umalis doon. Tsaka po siya binalik doon sa agency. Pero before po niyan, sir, nagkasama po kami ni Ate Jovelyn kasi po, nandun po ako sa accommodation ng time na napagdating po nila galing po Pilipinas, sir.
Nung time na siya po ay sinasabi nagpakamatay, nandun ba kayo doon sa accommodation?
Ay, wala na po ako dun, sir, pero sila Navarro po nandun.
Nung pagdating pa niya, nagkita kayo, nung pagdating niya galing sa Pilipinas, dumating siya dyan sa Saudi, wala ko siya man nagkwento sa inyong kakaiba.
Opo po. Opo, sir. Pagbigay po sa kanya sa amo niya, sir, is kambal po nga yung inaalagaan niya. Tapos, nahihirapan po siya kasi po kambal po. Tapos, pagod po kasi siya lagi. Kasi po, yung dati ko rin pong amo is kambal po. Pero before po ako umalis, nabalitaan na lang po namin na namatay po si Ate Jovelyn. Sabi po, nagpakamatay po siya doon sa may heater doon sa aming banyo. Eh, ang dami-dami po doon mga tao, sir. Nandun din po yung mga Bangladesh sa labas na natutulog at saka yung mga Pilipina po sa kwarto. Malabo pong magpapakamatay siya kasi every minute po, may nag-CCR po doon, sir.
So hindi kayo naniniwala, ma'am, na nagpakamatay siya.
Hindi po, sir. Kasi po, binubugbog po kasi doon, sir, yung mga binabalik. Kasi po, hindi po ako si Sir Basam Alruwili po.
Sino po nang bubugbog? Ano to, yung Arabo?
Opo, siya po yung may-ari ng agency po, sir.
Sino po yung kasama?
Sir Ahmad po, sir. Ano po yun? Kapatid din po yun, sir.
Bakit po binubugbog?
Hindi mo po matapos yung kontrata mo or ayaw mo na sa amo mo, ibabalik ka, papahirapan ka po doon, sir. Hindi ka po papakainin ng maayos. Hindi ka po pwedeng ipakausap sa mga kapwa mo Pilipino.
So si Ahmad at Basam na nambubugbog ito pag yung mga taong pinupull out sa employer dinadala doon sa agency.
Opo. Opo.
So sa palagay niyo po ma'am, may kinalaman itong si Ahmad at Basam doon sa pagkamatay ni Jovelyn.
Opo, sir. Kasi po, sir, sabi po nila, kaya po nilang pumatay ng tao para lang po sa business po nila, sir.
Itong si Basam at Ahmad, meron po bang Filipino connection to or konektado po to sa mga agency dito sa Pilipinas, meaning kasosyo ba ito?
Opo, sir. Yung agent ko po dati, sir, kaibigan niya po kasi nanghihingi po ng pera doon kapag nagpapadala po papunta po dito sa ano po, sa amin po para i-process po, sir.
Yung synergy po dito sa Pilipinas at yung pong agency dyan, anong pangalan ng agency po dyan?
Isa lang po yung agency namin sa Saudi. Yun pong Manabi Aklias.
recruitment po. Tapos po yung sa Pilipinas po, magkaiba po kami ni Ate Jovelyn kasi po fine staff po akin, tapos kanya po is golf po.
Ah, okay. Sige po, sige po. Kayo rin ho ba nakatikim ng pananakit mula dito kay Basam at kay Ahmad?
Sir, hindi po nila ako masasaktan kasi po finish contract po ako, sir. Pero ibibenta po nila ako, sir, pero hindi na po ako pumayag.
Kapag finish contract, hindi sinasaktan. Ang sinasaktan yung hindi natapos yung kontrata.
Opo, kapag po bumalik ka at tumakas ka po sa amo mo, sir, yun, sasaktan ka.
So nagagalit po sila pag hindi nakukumpleto yung kontrata kahit na hirap na hirap na po yung worker natin.
Eh, yung sa akin po, Pilip, opo, sinasaktan ka po ng employer mo, sasabihin nila, magtiis lang po kasi hindi po biro yung gastos daw nila kasi ganito, ganyan. Ganun po yung mga sinasabi sa amin.
So mas concerned sila sa gastos nila. Okay, sige po. Magandang hapon.
Magandang hapon din po, sir.
Kayo po ay nakasama ni Jovelyn sa accommodation?
Opo, before po ako bumalik sa accommodation and then before po ako mag-flight papuntang Pinas.
Kayo po, ano po sa palagay ninyo yung inyo pong reaksyon na sinasabing nagpakamatay daw po si Jovelyn?
Sir, hindi ko naman po masasabi na pinatay o nagpakamatay kasi tulog po kaming lahat na Pinay doon. Hindi po namin nakita kung ano yung totoong nangyari.
Pero yung nananakit daw po itong si Ahmad at Basam, nababalitaan niyo po ba ito? May mga ganun ho ba kayo na yung istorya nung nandun pa kayo?
Opo, opo, isa din po ako sa sinaktan po nila doon.
O sino po nanakit? Si Basam o si Ahmad?
Yung sa akin po, yung nanay po nila, nananampal, nananadyak, at saka po nanununtok.
Ba't kayo sinasaktan?
Pag sinabi po nilang mag-part-time ka, pag nag-ayaw ka po, diretso sampal na po yun. Tsaka wala pong kain.
Kayo po, ano pong sa palagay nyo? Totoo bang nagpakamatay o hindi po? At meron pong nangyaring foul play?
Yung sa akin po, sir, pinatay po, sir.
Pinatay nga dahil hindi tinapos ang contract, siguro napatay sa bugbog.
Before po nung nagpakamatay si or pinatay si Jovelyn, may hiling po siya kani Grace na gusto niya po makausap yung family niya. Hindi po pumayag yung secretary kasi nga bawal nga po yung cellphone doon sa agency. So hindi po pinagbigyan si Jovelyn.
Sino po yung kausap niya doon na para humiling siya makausap yung family na pinagbawalan siya? Sino po yon?
Yung secretary po doon na si Grace.
Secretary po yun, sir.
Pilipina po itong si Grace.
Opo.
Opo.
Secretary po ni Basam at ni Ahmed.
Opo.
Opo, sir.
Pero nakausap po ni Jovelyn yung kanyang mister habang siya po ay nasa accommodation base po sa pakikipag-usap ko sa mister.
Opo.
Ma'am, yung sinasabing pagpapakamatay, para sa inyo hindi po nangyari yon. Hindi ka panipaniwala.
Opo. Kasi nakausap pa po namin nung time na yun eh. Wala po sa isip namin na gagawin po yun.
Wala siyang mga sinasabi sa inyo mga problema na ako'y may problema, ako'y depressed, ako'y kawawa, o ako'y inaapi. Wala pong ganon.
Isa lang po yung naririnig ko sa kanya, sir. Gusto niya makausap yung anak niya, yung pamilya niya po.
At pinagbabawalan siya nitong si Grace, yung secretary,
Opo. Lahat naman po ng Pinay, sir, bawal po humawak ng cellphone.
pag sa accommodation.
Opo.
Eh pero bakit niya po nakausap yung kanyang mister habang nasa accommodation? Sabi po nung mister niya na makausap kanina.
Siguro po nung nasa employer po siya, sir.
Hindi po, nasa accommodation na po.
Sa totoo lang, sir, kung nasa accommodation ka po, sir, kinukuha po talaga, sir, yung cellphone. Tapos hindi ka po pwedeng mag-online kung hindi nila gustong mag-online ka, sir.
Baka nalito lang po yung si mister at hindi po sa accommodation yung kundi sa bahay pa rin ng employer.
Opo.
Nabalitaan niyo po ba na buntis si Jovelyn?
Opo, sir. Nung nandun po, nung pinalik po siya ng amo niyo po, sir.
Totoo ba yung pagkabuntis niya ay galing sa nung nasa Pilipinas pa siya o nandyan po siya nabuntis?
Opo, sir. Nasa Pilipinas pa po, sir. Kasi po, hindi naman daw po sila sir, nag-PT.
So nung pagpunta pa lang dyan, buntis na siya, inamin ni Jovelyn sa inyo.
Yun yung po yung sabi ng secretary sa amin, sir. Kasi po, ibabalik po yan, sir, ng employer nila. Kasi po, kailangan po mag-medical ulit para po sa ikama po. Doon po malalaman kung buntis ka po or fit to work ka po.
Eh kung buntis, bakit po nakalusot?
Yun din po yung hindi namin alam, sir, kung bakit po siya pinayagan na mag-flight po.
Totoo ba na nilagyan ng pampalaglag yung pagkain ni Jovelyn?
Yung kwento po sa amin ng mga tropa po namin, sir, na nandun, sir. Si Ma'am Grace na po talaga, sir, ang nagtitimpla ng kape niya. Doon po hinahalo yung lahat ng, yung parang pampapalaglag po. Hindi na po siya kasi, sir, mapapakinabangan kung may baby po siya sa tiyan niya. Kailangan po talagang ipalaglag para po ibenta po siya kung kinakailangan o para magtrabaho po, sir.
So maaaring totoo yung kwento na ipalaglag yung bata para mabenta siya kasi kung buntis siya, hindi na siya pwedeng ibenta.
Opo, sir.
Magandang hapon po, ma'am. Ano po yung mga alam niyo po, ma'am?
Sa pagbigti, wala po yung thought. May
Kayo po ba'y naniniwala na nagbigti o hindi si Jovelyn?
naniniwala, sir, na nagbigti kasi nandun din ako sa accommodation. Yung time kasi na nagbigti siya, sir, tulog po kami niyan lahat. 6 a.m. nangyari yung pagbigti. Tutulog kami kasi pag Friday, pag walang pasok, pag walang opisina is mga madaling araw na or mga maaga na.
Bakit po magpakamatay si Jovelyn? Ano pong dahilan?
Para sa akin, sir, depression siya, pagod na.
Depressed. Bakit po siya na-depress, ma'am?
Doon siguro din po sa pinagbubuntis niya na pinakuha.
Nalaglag.
Opo.
So, ibig sabihin, natuloy yung paglaglag ng baby kasi nilagyan siya ng pampalaglag na gamot sa kanyang pagkain o inumin.
Yes, sir.
Okay.
Kasi nag-bleeding din siya, sir, eh.
Siya ho ba dinala sa ospital nung siya po'y mag-bleeding?
Hindi po.
Paano po yun? Diyan lang po.
Nasa accommodation lang po siya ng Manabi Aliklas.
So kayo po na-witness yung pagbi-bleeding niya.
Nung time na nag-bleeding siya, sir, is nasa loob ako ng opisina.
Yung mga tulong-tulong na anuhin siya is yung mga aplikanteng nandun sa loob ng accommodation.
Nagtulong-tulong para doon sa pagbibleeding niya.
Opo, opo.
Yung araw na bleeding up to the araw na nagpakamatay siya, ilang araw po yung diferensya?
February siya nag-bleeding. Tapos mga 1 month before, March kasi siya nagpakamatay, sir. March 25.
Sometime in February, nabalitaan niyo po na nag-bleeding siya.
Sa kalagitnaan ng buwan ng February, sir.
O kalagitnaan ng February, doon po siya nag-bleeding. Tapos ngayon, nung pagdating ng March, nagpakamatay siya at ang inyo pong tansya, na-depress siya dahil nalaglag yung bata.
Opo. At saka, yun din sana yung way niya, sir, na makauwi siya. Pero once na hindi tapos yung kontrata mo, na 2 years of contract, tapos break contract ka, binalik ka dahil may problema ka sa amo, instead na pauwiin, yung agency kasi, sir, hinahanapan pa sila ng bagong employer. Transfer ang tawag kasi doon.
Totoo ba, ma'am, na ito pong si Jovelyn ay maaring nabugbog o binubugbog ni Basam at saka ni Ahmad?
Sa ano, sir, wala akong ganong idea kasi nung time na dinala siya sa bahay ng may-ari, nag-attempt na din daw siya doon na tumalon sana kasi mataas yung bahay, pero nahuli daw siya, tsaka nasampal ata siya doon. Kaya siguro yun na din yung time na siguro kala niya wala na siyang pag-asa. Yun, siguro naisipan niya magbigti.
Pero yung pananakit ni Basam at Ahmad kay Jovelyn, wala ko kayo nababalitaan.
Wala po, sir.
Meron pong isang kasamahan nyo dyan Pilipino na ang inutusang patayin si Jovelyn. Wala ko kayo narinig na ganon?
Ay, wala po akong na anong ganun, sir. Nandun siya sa accommodation, kung ano lang po yung nangyayari doon sa kanya, yun lang po nakikita ko.
Bukod sa doon sa gusto niya makausap yung kanyang pamilya, wala po siyang ibang pang mga naikwento sa inyo.
Wala po, sir. Pero yung ka-close niya na kapwa niya aplikante doon, may naikwento siya bago. Pero hindi pa nangyari yung krimen, sir.
Po hindi pa nangyaring krimen? Yung pagpapamatay?
Opo, yung before nangyari.
Ano po inikwento niya doon sa kaibigan niya po, ma'am?
Humihingi ata siya ng tulong doon, sir, na tumutulungan sana siguro siya na makawala dito sa agency. Eh, hindi naman po makakatulong yung isa din kasi may sakit din po. Pinapatrabaho pa din ng agency.
Parang gusto niyang makatakas, makaalis.
Opo. Sinabihan siya na wala akong may tulong ate kasi alam mo naman ako may sakit at saka yung tanging paraan lang na makalabas ng agency is magka-employer ka, yun lang. Kasi mahigpit din doon sa agency, sir, sa accommodation namin. Kahit ako nga, mismo secretary, hindi nga makalabas-labas.
Bawal lumabas, tapos wala pong cellphone.
Yes. Ako, sir, may cellphone, kasi secretary, hinahayaan akong maggamit ng cellphone. Mga aplikante lang po ang hindi ina-allowed nila.
Empleyado din ho pala kayo ng Manabe.
Oo, sir, pero Kontrata ko po galing Pilipinas is as a housemaid. Contract violation na po, sir. Ginawa po akong secretary dito.
Nandiyan pa rin ho kayo ngayon hanggang ngayon sa accommodation.
Nasa shelter ako. I-rescue ako ngayon ng polo, sir. Eh, kami tatlo, sir.
Tatawagan po namin yung Polo para to make sure na matutuloy po yung rescue. Kailan po kayo rescue?
Dito na po, sir, yung polo sa baba.
Sige po. Good luck po. Sige po, kailangan makaalis na kayo. Sige, maganda po yung mga information na binigay niyo po sa amin.
Kayo.
Salamat po, ma'am.
Sir, thank you po.
Gandang hapon po.
Sir, pwede po magtanong, sir?
Sige po, go ahead po, ma'am.
Sir, paano po yung mga kasama po namin na hindi po namin nakuha yung mga pera namin dun sa Manabi, sir? Makukuha po ba namin yun, sir?
Yes, ma'am. Yan nga po pinag-usapan namin po ng Polo dito.
Kasi, sir.
Yung Polo po ang gagawa ng paraan, yung gobyerno natin, para singilin po sa inyong po mga employer yung pera pong mga hindi na ibigay.
Sir Raffy, kasi po before po kami umalis po doon, ginagawan po kami ng video at pinapapirma po kami.
Ma'am.
Kaya po, baka hindi na rin po makukuha namin yun kasi po yun po yung ano nila eh. May ebidensya po sila, sir.
Ganito pong gagawin natin, ma'am. Pagdating niyo po dito, pag-usapan po natin, pagplanuhin po natin, paano po natin mabawi yung mga pera niyo. Ano po?
Sir Raffy, wala na po ako sa ano, sir, na nakauwi na po ako nung nakaraan po, December, sa tulong po ng OWWA. Ngayon po, nandito po ako sa Kuwait.
Mag-usap po ulit tayo. Tawagan po namin kayo ulit para mailapit ko po yung sitwasyon nyo sa OWWA kung paano po natin matugunan yung problema yan. Ano po?
Opo, sir, kasi nila ni Basam, sir, na walang sahod, sir.
Opo, sir.
Ako, pinasahod kami doon sa bahay ng kapatid nila, tapos sa bahay nila.
Sir.
Hindi pa napapasahuran itong mga OFWs natin ng ninabasam itong agency. Sisingilin natin. Okay?
Sir, ako po, sir, 7 months po ako hindi pa pinasahuran ng agency.
Sige po, habulin po natin yan.
Ako po, sir, yung mga gamit ko po, sir, nandun pa po sa employer ko. At saka dalawang beses po kami binugbog ng taga-agency, sir. May picture po ako ng black eye ko po, sir.
Andyan pa rin po kayo sa agency? Wala na.
Nakauwi na po ako ng Pinas, sir. Nasa Davao po ako ngayon.
Ah, good, good. Sige po ma'am, lahat po ng mga concerns ninyo, buti nag-usap-usap tayo, ibigay nyo yung mga pera na kulang pa, i-compute nyo na po, pagsamasamahin nyo, isumahin nyo na, and then yan po yung pera na habulin na po natin sa pamagitan po ng OWWA, gobyerno natin, habulin po sa pamagitan ng gobyerno ng Saudi at kukunin po doon sa mga amo. Okay?
Yung gamit ko po, sir, nasa employer ko po, sir. Alam ko po yung number ng employer ko po sa Saudi.
Sige po, sige po. Sige po, tatawag ulit kami. Salamat po, ma'am. Salamat po.
Sir, salamat po, sir, sa
Thank you po. Thank
Sir,
pag-ano
you po.
salamat po, sir.
sa tulong, sir.